Hanapan ninyo ng alamang.
Bangos ang ulam for today, guys. Malaking bangos, may paksiw at saka sausawan.
Saan nakaraan? Anong araw ba yung nag-day off kayo?
Yan guys, ang sarap ng ulam namin ngayon. Minsan lang to. Kain tayo.
Eh, nagtutulakan pa kasi kayo kung sino bibili.
Ito, ito.
Ngayon ako chismosa gito.
Diyan yung banda yung mataba, oh, mataba ra ba ni?
Sarap ng kain, kain, walang kain.
Amal.
Focus sa kain.
Ini ka winter na maklaro kay magsugba-sugba na pud na.
Wala na kami dire. <laughs> Wala pa gani. Uwi.
Magsugba-sugba na na. Isda na po.
Sarap.
Sarap, sumusugba. Ihaw-ihaw.
Ah, ano, maluto pa si ate.
Sino dumating doon sa ano?
Maluto pa sala.
Sa inyo kagabi, sabi ko, sino dumating doon ng mga
Yung mga bisita?
Dapat pala, nilutuan mo na yung pagdating na pagdating.
Yung mga magkakapatid.
Mga kapatid.
At saka si ano, si Apnan at saka si
Yung amo nito, pumunta din. Kasi nandun si Budo.
Sarap, ang kain.
Kahapon.
10:30 na sila umuwi.
Alas 11 yata, no? Alas 11.
10:30.
Magpaluto yata tayo ate si Mama. Mandam sa akin yung lab na. Lab, alaban niya yung may men's man kusa. Yung may sticky rice. Nag-send na ko sa kanya na umaga. Sabi niya, hindi na daw sabi ni Mama kaya di naman niluto dito. Tisip po, buti naman.
Ano pangalan ko, te? Sushi.
Maabot yan. Sorsi.
Parang ganito din natikman ko sa Malaysia. Yung amo ko.
Ano ito? Alam mo yung dish na yellow, yung halal, yung matigas?
Dates ata to, no?
Ito mo yung giniling yan.
Dates to. Yellow. Yung ano.
Ganito. Yung natikman ko.
Kasi pag yung brown, nangingitiman yung pag niluto. Yung hinog na hinog na.
Yung brown? Ah, hello, sa? Hello.
Tama.
Hello. You. Sri Lanka, India, one Bangladesh, they got it. Favorite. And the three men down. They eat too much chili.
So, naay uban dili ganahag halang. Yung daghang spices kaning mga lamas-lamas.
Ano gagawin mo, Ate Mirna?
Maluto pa siya.
Yung alaga niya kasi.
Ay, nako.
Hanggang ngayon, hindi pa natuto magkain ng kanin na isda at saka isda.
Ayaw pala niya ng kanin, te.
Ayaw niya.
Grabe na ba?
Ba yan?
Grabe na bata.
Lang,
Ilang taon na no, hindi kumakain ng kanin, no?
ano, 4.
No?
Pero mataba siya.
Pero dati kumakain ng rog kag kanin.
Oo.
Nung ano pa lang siya.
Pag yung pagbakasyon mo lang, hindi na. Yung pagbalik mo, hindi na.
Hindi kumakain siya konti-konti, pero hindi yung ano.
Ganit na sila.
Nag-iba.
Nung umuwi ako, hindi kakain yun.
Mm.
Oo. Nung umuwi ako, hindi kakain yun ng kanin.
Ito ang taba niya.
Ano? Macaroni. Ang kanin niya, ikuha sa macaroni.
Dito ako dumbbell. Bangus to, no? Ayan sa kare.
Ha?
Bangus. Diyan ako dumbbell.
Bangus din naman to.
Bangus din ba yan? Matagal ako kumain.
Nilagay ko sa oven lang.
Matinik.
Sarwa.
Yung mga ano ko sa bahay, mahilig sila. Pero ako palagi tilapia sa bahay. Yung nagbabakasyon ako sila, mahilig sa bangus din.
Ang bangus, asahan mo na yan talaga na may matinik talaga yan.
Pero masarap. Maano siya mataba.
Boneless na lang, baklo mo. Parang walang ano.
Mas masarap talaga ito kung sa apoy sulo ko ang tuwag no?
تتكلم شوية أنا.
Okay.
انت
Hiya pa.
Mahiya pa siya.
عادي.
Don't shy, why you shy? Kapal mo mukha mo.
Naku, ganyan yung pagkain mo. Abutan ka dyan ng 3 oras, di matapos. Pino-pino pa eh.
Bayaan mo muna dyan, te. Bayaan.